RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Marketing sa kababay nga taga Barangay Nangka, Buluon, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Lalabs.
Recorded by Xthunder Gaming.
I love you, Lalabs.
Oh, Junjun.
Mo na tinuod, Labs. Sa sige na text-text o tawagan ay nahigugma na ko nimo. May chance ka ko nimo.
Lain na po na nagsugtunti ka. Yawa pa ta magkita sa personal.
Oh, kung mo na, magkita ta.
Ha?
Karong Domingo ah, magkita ta.
<laughs> Ikaw ni Labs?
<laughs> Ako in town. Gwapo sa nining tawana.
Abi nimo, lipay kay ko nga nagkikita ka nako.
Oh.
Nya, karon nagkita naman kita personal. Oh, <laughs> kumusta naman tong akong giingon nimo?
Kuan, Jun.
Sugtan ako ba?
<laughs> Bitaw, uy. Ay, tinuod. Dili makalisa di kugmaon, Jun.
Oh, ang buot mong ipasabot nga, imo na kong gisugot.
<laughs> Oh, Jun. Uyab na ta.
Oh, wow, salamat kayo, Labs. Ngawa ko nimo paantos og dugay. Salamat kayo kaayo.
Imo da itong uyab ang naghatod nimo, Lalabs.
Ote.
Din masa mo nagkaila adto.
Ako na itong ka-text, ti, uy.
Mao ba? Ayaw lang kaayo palabig salig ang mga lalaki. Kay naarabay lalaki nga igo rang mo pahimos.
Buotan mahinoon si Junjun sa kong tanaw, ti.
Maayon ta.
Nabala ka gid intanang akong amo bahin na mo ni Junjun. Oh, si Junjun maning nanawag. Hello?
Hi, basta.
<laughs> Okay ra.
Nagkakaw na ka?
Human na. Ikaw.
Wa palagi.
Ay, ikaw na, uy.
<laughs> Mabusog naman ko kung makadungog ko sa muntingog.
Sus. Ikaw no, atikan kay ka.
Tinuod bitaw. Gibingaw man gani ko nimo.
Bago pa ganit ang nagkita.
Ingon ini lang yung tingali ning mahigugma. Dali ra mingawon ba?
<laughs>
Karong Domingo ba? Manood sa ta?
Asa mo ta manuroy?
O bisag asa lang gud. Kanang dapit nga malingaw ka.
Ah, sige. Manangit ko daan sa kong amo nga mo day off ko. June, abi ba na kog manuroy ta? Gidamang ko nimo ining gamayng kwarto.
Ani na ko pamatod ila, Labs. Kung nahigugma ba gyud ka nako.
Ha? Oh.
Lalabs.
June, June, ayaw sa. Dili pa ko andam.
Usa may Usa may imong kadlukan.
Mahadlok ko. Basi mamabduson niya ko.
Ay kabala ka. Kaya di ka nako pasagdan kung mamabdos ka.
Bantay ha.
O lagi, promise na nako nimo. Ah, Lalabs.
Recorded by Xthunder Gaming.
Uwa gid na mo mapugni ni John John nga among kaugalingon. May nahitabo gid na mo. Ay, maayo ang tagdili ko mamabdos. Hala, wala man ko regla. Magpalit ko pregnancy test, bi. Aron maklaro ni. Ginoo ko. Positive. Maptos ko. Kinahanglan mahibaw ini si John John.
<laughs> May hinuon nga mabdos ka.
June, unsa may atong buhaton ani?
Pahawa nas mong trabahoan. Moadto tas barili sa mong dapit. Adto ta mamayo dito. Aron adto na sa kamanganak.
Day, malakas ako ha.
Oh, asa man ka?
Ah, nangagad mo gutog inom mga kumabarkada gud.
Imo kong biyaan dinhi.
Ha?
Nga naay bata, unya di pag gibuhat.
Oh, nga naman di ay. Kadiyo tra kay ko.
Oh. John John! Hoy, John John! Tabangi kog bugos ining kahoy, oy! Og suod ining bagol kay kuhaon ni Ron! John John! Ay, paita. Wa gyud mo patuo. Nisibat gyud. Mulakaw na sad ka?
Oh, kay naitari sunahan. Itari ito na mo ang manok sa kong amigo.
Abi nimo sa pagkatinuod lang, Junjun. Wa lagi ko makauyon ni natong sitwasyon. Abi ba nako kung magtipon ta imo kong pagdaon? Imo naman lang hinuon kong pasagdan, uy.
Oh.
Nain taon tay anak, uy. Unya nga atong panginabuhi dinhi ang pabaligyag bagol og kahoy. Unya, dili pa gyud ka tabang. Imo lang kong pasagdan. <sighs> Mas maayo pa talagang magbuwag na lang ta. Mupauli ko sa amo.
Mao di ay nagidangatan sa imong pag-live-in live-in og lalaki, lalabs.
Oh, ma. Maong ma. Anhi lang una ko dinhi sa ato, ha.
Oh, wa na'y problema nak, uy. Kana pa nga na ako'y kauban dinhi. Ug naa po ko'y kalingawan nga apo. Ha? Maninda ka og donut?
Oo, ma. Aron basta nga na ako'y mapalit sa mga panginahanglan sa akong anak.
Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw.
Di ara ang donut! Init pa! Palit na mo, mga suki!
Ma, muskwela na ko.
Sige, Inday.
Ang akong baon, ma.
Eh, di ara, oh.
<laughs> Adto na ko, ma, ha? Mwah.
<laughs> Amping na ka. Pauli og sayo.
Oh, ma. Bye-bye.
Dali aras panahon, uy. Ah, sunod tuig. High school na si Inday. Ah, mga dam na ko sa akong paninda. Aron, makapaninda ko sa'yo. Naapara ba ko'y umang ati manon?
Salamat, Ki. Diara ang donut, mga suki. Init pa.
Unsa na, Labs?
Uy, Sam! Uy, ikaw maguday na. Eh, donut ni akong da, uy. Akong baligya.
Oh.
Paliti ko, bi. Uy, adad sa inyo.
Ah, di lang ko, Labs. Oy, kay way mo kaon sa amo ana.
Na, lasigi, uy. Aris ako sa unahan, ha. Donut! Init pa! Buntag na saba. Ay, mag-post ako sa Facebook, be. Ay, unsaon man rin panahon na nga, mauna man gini uso. Inig mata, Facebook dayon. Mag-post sa ako. Ay, Lunes na pod. Kayod na sabta ini kay naay estudyante. Kapait ning pobreta. Uy, hala. Ay, ni-comment mo ni si Sam sa akong post. Ayaw ka bala ka, labs. Kay moabot ra ang lalaki nga mopangga nimo ug dad-on ka sa altar sa kaminyoon. <laughs> Wa ni paglaom, oy. Oh. Hala, ni chat si Sam. Hi, loves. Ay, kapoy ba yung mga laki, uy. Puro pangilad. Oh. Oh, ni chat naman pobre ni si Sam nako. Labs, pwede makikita nimo. Naunta ko'y tuyo nimo. Diri lang sa tabuan. Tsaka'y tuyo ni tuhan na ay. Moadto sa kog tabuan. Aw, ako na lang ni siyang hapiton.
Salamat nga nakikita ka na ako, Labs.
Unsa ni mo tuyo nako, Sam?
Ah, Labs, ang tinuod. Nakagusto ko nimo.
Uy, time para gud. Unsa din ning imuha, Sam? Panguyab ni?
Oh, Labs.
<clears throat> Sam, prangkahan ta lang ka ha. Dili ko ganahan nga musod og relasyon nga dili seryoso. Kay sakto na ko sa edad. Kung tininood ang imuha nako, pangasawa nako. Og kinahanglan sab nga madawat nimong akong anak kay naa naman ko'y anak. <sighs> Dili na ko gusto masakitan pa, Sam gud.
Seryoso ka, Labs. Kung imo na ko sugton, mahalon og pagkaon ti ka. Dili ka na ko pasakitan og andam kong mangmahan sa imong anak.
<sighs> Sige, sugtan ti ka. Pero ipakita ha, tininood ang imuha diri nako.
<laughs> Oh, Labs, oh. Ah, karon na yun, muadto ko sa inyo aron makigsabot sa imong inahan kung kanus ako may.
Uy, nagkasinabot na day mong lalabs dong, Sam.
Unang,
Unya, unsa may plano nimo dong?
sa sunod buwan, mamay minang.
Ay, ayaw na lang anang pamay-pamay dong, uy.
Ah, ha?
Ma,
Mas gasto na. Gasto na gyud kayo ng pamay-pamay, lalabs. Pakasal na lang og diretso aron gamay ra gasto.
Ah, <laughs> salamat na nga wa kay pagsupak sa among relasyon ni Lalabs.
Isaad lang gid ako sa ma. Nga dili ko nimo pasakitan.
O Labs, ako na isaad mo nga mahalo na og pangkaon di ka.
Sa pagpatak ng bawat ikaw.
Wa ko magdahom sa nahitabo sa akong kinabuhi. Nga may lalaki pa ba diay nga moseryoso nako. Sa mga naminaw karon, labi na sa single mom, ayaw lang mo pagkawa sa paglaom. Kay may lalaki ra gyud nga gitagana ang Ginoo nato. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalan kaagi ni Lalabs nga taga Barangay Nangka, Boljoon, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Ikaw. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.